Kilala mo ba ang halamang ito? Ito ay buyo, ikmo sa Tagalog, buyok o buyo-buyo sa Bisaya, gawid o samat sa Ilocano at betel pepper sa English. Sa lugar niyo ano ang pangalan nito? Alam niyo ba na maraming sakit ang nagagamot sa halamang ito? Isa-isahin natin. Una, diabetes, dikdikin o nguyain ang dahon at inumin ang katas. Ikalawa, prostate cancer, lymphoma cancer, dikdikin o e-blend at kunin ang katas, inumin tatlong beses sa isang araw. Ikatlo, pananakit ng katawan, kumuha ng dahon, painitan sa apoy, at itapal sa masakit na bahagi ng katawan. Ikaapat, pigsa, dikdikin at itapal ang dinikdik, at palitan pagkatapos ng apat na oras. Ikalima, depression at Alzheimer, magnguya ng dahon araw-araw at lunukin ang katas. Ika-anim, anemia, breast cancer at lung cancer, e-blend ang dahon, kunin ang katas, inumin ang kalahating baso, uminom dalawang beses isang araw. Ikapito, cholesterol, kumuha ng dahon at pakuluan sa dalawang basong tubig sa loob ng limang minuto at inumin. Ikawalo, oral cancer, e-blend o dikdikin ang dahon at inumin tatlong beses sa isang araw. Ika-siyam, leukemia, e-blend ang dahon, dagdagan ng kalahating basong tubig at salain, inumin ito kada anim na oras. Ika-sampo, boni, dikdikin ang dahon at ihaplas ang dinikdik, tatlong beses isang araw. Labing isa, ulcer, bronchitis, e-blend ang dahon, uminom tatlong beses sa isang araw. Labing dalawa, kabag, dikdikin ang dahon at itapal sa tiyan. Labing tatlo, sakit sa ngipin, dikdikin at itapal sa butas ng ngipin. Labing apat, singaw, dikdikin at ipahid ang katas. Labing lima, sore throat, pakuluan ang dahon at imumog. Labing anim, malaria, rayuma, pakuluan ang dahon, at inumin dalawang beses sa isang araw. Labing pito, mga allergy sa balat, dikdikin ang dahon at ipahid ang katas.